Muuli na mi na. Uli na mi dan. Ayan, hapit na pud ka mo balik sa amo kuan, balhin sa imong bag-ong balay. Ay sa mi naka. Okay, kuan kaayo diri ang palibot. Oh. Tabi, tabi. Lisod kaayong agianan dinhi mga guys. Asa man ta dinhi no?
Uy, uy,
Daw sakto lagi daw. Dito. Very creepy yung lugar na to guys. Kasi walang, hindi siya malilinis hanggat hindi magno-November one. Wala nang laman. Ouch. Pwede man din malusot daw ka, no? Dili na lang ka lusot, oh.
Suong eh.
Ha? Di, uy, ka, paigo man ta.
Dito. Paano ka pa nga?
Ang batok na ibaylawom diri. Ay. Very creepy. Ayan. Andito na tayo sa malaking cross. Ito yung, dito nag, uh, ano yung pare. Nagmimisa kapag ka araw ng patay. Ito sa malaking cross. Hangin.
Ay, wala na mga laman. Hangin lagi. Sa, ubos na lang. Napaw. Malakas ang hangin, habagat kasi guys. Hmm. Hindi, ikaw una. Okay. Igo sa bato. So, palabas na tayo. Wait lang, ayan na. Ayan guys, so gamiton sa tag-iya ang ilang property din kinahanglan mabalhin na katong mga panteon. So Enero, so from the from January twenty twenty-five guys, kailangan nang ilipat yung mga patay. I mean yung mga buto. Ayan o, may pahibalo or attention. So kailangan ilipat na yung mga buto starting January twenty twenty-five. Kaya kung napapansin nyo, madaming mga wala ng mga laman. Yan, mga tinanggal na yan. Yan, tinanggal na din. Kasi gagamitin ng may-ari.
Ewan ko. Bakit kailangan pang ganunin yung mga patay? Yan. So, mabuti na lang nakabili na yung ate ko ng lote para ilipat yung buto ng anak ko tsaka ng papa ko. So, hanggang dito na lang kami guys for today's vlog. Ayan, uuwi na kami. Uh, private property, no trespassing. Diba? Uwi na kami. Thank you for watching. Watching, watching. Ayan.